Dalawa nyo.
Wow!
What's up mga kamakoy? Okay, so for this video, <laughs> okay, so ngayon lang tayo ulit nakapag-vlog gawa na busy-busyhan, no? So ngayong araw pala, dahil yasumi namin ng mga ilang araw, so sumama ako sa kila Senpai para mang mamingwit ng isda pang ulam mga kamakoy, no? Kasi sobrang mahal ng isda dito sa Japan. So kailangan maghanap ng paraan para may pang ulam-ulam no araw-araw. So ito na nga, mga maaga kami umalis, mga alas kwatro madaling araw. Kasi mula dun sa amin, babiyahe pa ng mga ilang oras. Tapos isang oras din mahigit <clears throat> dito sa bangka na sinakyan namin mga kamakoy. So dito, konting tagay and then ito, pulutan namin manok. Habang bumabiyahe pa pagitna ng dagat. So yun, ako nga pala si Makoy, dating tao sa Pinas, ngayon kalahating baka na sa Japan. Okay, so shoutout muna kay Senpai Tagalog and then kay, kay Kois. Okay, so let's go!
One hour later.
Ako'y nagbabaka sakali sa tinahak na daan, na sana ay makabawi at aking malalaan sa mga taong nandiyan na tumulong gumaan, sumuporta't naniwala, nagkaroon ng dahilan upang aking ituloy kung ano man nasimulan.
Makagat agad eh. Makagat agad.
Tila nagsilbing apoy, nagawa kong lagpasan bawat hamon na sumubok nagpatibay.
Mabisa yung
Kaya tanging rason na lumaban ng sa buhay, hahamakin ang lahat upang mapasakamay. Matahin man ang ilan, di magpapakatangay. Gagawin ang mga bagay kung saan maging kampante, hanggang sa dumating mga hiling ay mangyayari. Oo, di naman posible, libreng mangarap.
Ah.
Taasan mo lang kilusan kung anong magaganap. Bawat pagod kabiguan na iyong matatamo, huwag kang matakot na sumubok hanggang sa makaya mo. Patuloy lamang aabante, mabagal man ang biyahe, di nagpakapante, naniwala sa sarili. Isinantabi mga negatibong sinasabi, nagpakabalanse kung ano mang mangyayari. Patuloy lamang aabante, mabagal man ang biyahe, di nagpakampante, naniwala sa sarili. Isinantabi mga negatibong sinasabi, nagpakabalanse kung Ano mang mangyayari.
Mabisa.
Pinanghawakan ng pangako na meron na magbabago sa ginagalawan na hindi na pwedeng matalo. Malayo na sa dating nagawang pausbungin yung inakalang di ko kayang nagawa kong tuparin. Tahimik at payapa, panatag na ang isip, kalmado na ang utak, di na nagpakamakitid. Di ko inugali na ipilit ang sarili sa mga taong may ayaw. Ito ang gitna kong daliri. Sa daming naranasan may nanghila pababa, habang ako ay easy lang, di nyo ko magigiba. Gumagawa ng tama kahit saan tumapada ko. Pakisama ang binibigay, hindi pakitang tao. Malabong maalala yung mga dating nang iwan. Matitira sa list mga naniwala pa ng day one. Marunong lumingon kung saan ba ako nanggaling.
Bata pa to.
Salamat sa taas, tinupad mga dalangin. Hindi lamang aabante, mabagal man ang biyahe.
Mabisa yung pamain to.
Dito pa kapante, naniwala sa sarili.
Sure.
Isinantabi mga negatibong sinasabi.
Mabisa yan.
Nagpakabalase kung ano mang mangyayari. Patuloy lamang aabante, mabagal man ang biyahe. Di nagpakampante, naniwala sa sarili. Isinantabi mga negatibong sinasabi. Nagpakabalase kung ano mang mangyayari. Habang binabalagtas ang daan patungo sa tugatog, samot-sari ang nakasalamuha na may pasabog. Pinapasok sa pintuan na kailangan malakas sa kada laban ko sa buhay na hindi na umatras. Ako'y namulat sa realidad na kung saan marami mapangmata sa aking paligid, kaya minaigi sa aking sarili tunoon ang pagkakataon. Maghapon nagsipag para ang bulsa ay magkaroon. Nakasipat lang sa goal, umaasang papabor. Di napagod maghabol para makaalis sa korte.
Dalawa yun.
Sakit ko ang kulit na magsubok na magsubok, hindi takot na madapa kaya sapok lang ng sapok.
Po.
Sa pangarap hanggang maabot ang nais, kasing taas ng ulap ang gigigil ko ay labis.
Dalawa dalawa.
Di na para magpa-apekto sa negatibo, kasama lang ang tunay na may mabuting motibo.
Mabisa yung pamain to.
Patuloy lamang aabante, mabagal man ang biyahe. Di nagpakabante, naniwala sa sarili. Isinatabi mga negatibong sinasabi. Nagpakabalase kung ano mang mangyayari. Patuloy lamang aabante, mabagal man ang biyahe. Di nagpakampante, naniwala sa sarili. Isinantabi mga negatibong sinasabi. Nagpakabalase kung anong mang mangyayari.
Ah, hindi.
Dalawa tayo, senpai. <laughs> Ay. Sumabit. Hmm? Kaya nga, ang galing ng pamain ni Angkan eh.
One eternity later.
Okay, so kakarating lang namin mga kamakoy galing fishing kanina.
Siyempre, bibidyohan natin yung
So check natin kung ano yung mga nahuli namin. So para pang ulam.
Oh.
Okay, so ito uli ni ng Senpai.
Oh.
Galing talaga mamingwit ni Senpai.
Te.
Kaya idol ko to mamingwit eh. Okay, so marami-raming ulam din to mga kamakoy, no? So ito ang lahat ng nahuli namin dun sa pamingwit. Tingin ko sulit naman. Sana may mga kasunod pa mga kamakoy. Nakaka-enjoy din naman, nakaka-relax. Susunod ulit, babush!